Maine Mendoza, dedma lang sa mga naninira sa kanya. Alden Richards, inaayos na ang proyekto nila. Talaga nga naman, ang paninira na ginagawa nila ngayon kay Maine Mendoza ay tuloy-tuloy pa rin. Medyo nga kasi nadadawit si Maine Mendoza sa kasalanang hindi naman niya ginawa. At malalaman naman natin na buong AlDub Nation kung ano si Maine Mendoza sa larangan ng industriya ng pag-aartista. Nasimulan natin ang karir ni Maine Mendoza sa simula pa lamang. Ang kung matatandaan nyo ay talagang napakayaman na ni Maine Mendoza sa simula pa lamang. Kung matatandaan nyo rin mga ka-AlDub Nation, si Maine Mendoza ay nagsimula na mag-O J T sa mismong kumpanya at office ng kanyang mga magulang. Makikita natin ng mga ginawa niya dito na mga dub smash. At noon nga lang, nalaman din natin na napakarami din ng mga gasolinahan ni Maine Mendoza na talaga namang hanggang ngayon ay pinagkikitaan niya pa rin at dumagdag pa ang napakarami niyang branches ng McDonald's. Kaya naman talaga ang yaman ni Maine Mendoza ay talagang pinaghirapan niya sa simula pa lamang. At ang maganda dito, hindi niya kailanman pinagmalaki ito. Bagkus, marami pa siyang tinulungan ng mga tao. Kaya dapat ay hindi tayo maniwala sa mga pinagsasabi ng mga bashers ni Maine Mendoza sa kanya. At talagang tayo lamang ang nakakakilala kay Maine Mendoza at dapat natin itong ipagtanggol. Dahil nga rin naman ito sa paghahanda naman ni Alden Richards sa kanilang proyekto, ay talagang magandang pagkakataon na ito para simulan. Nang sa gayon ay talagang makita rin ni Maine Mendoza at Alden Richards kung gaano talaga excited ang buong AlDub Nation sa kanilang pagtatambalan. Lalong-lalo na talagang makikita natin kung gaano talaga ang suporta ni Alden Richards para kay Maine Mendoza. Nang sa gayon ay talagang malaman na na ang dalawang taong ito ay hindi basta-basta matitibag. Napakarami ng problema ang pinagdaanan nito, ngunit hanggang ngayon ay nakatayo pa rin. Dapat ngang ipakita na natin kay Maine Mendoza at Alden Richards ang pagkakataon na gawin nila kung ano ang gustong mapanood ng buong AlDub Nation.
Ang pagmamahal at respeto nila sa isa't isa ay higit pa sa lahat ng mga opinyon ng ibang tao. Yan naman talaga ang dapat gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi dapat nila pansinin ang mga binabato sa kanila dahil hindi naman ito ang nakakakilalang totoo sa kanila, kung hindi ang mga malalapit sa kanila, katulad ng buong AlDub Nation na kahit anong gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang alam ang mga meaning nito. Kahit ano paman ang sabihin ng iba, alam natin na sa pagtatapos ng ating talakayan ay sana ay maintindihan ng buong publiko kung ano talaga ang totoong buhay na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa loob at sa labas man ng showbiz. Pinatunayan na rin kasi nila sa atin ito na tunay ang pagmamahalan nila at hindi kailanman ipapakita ito sa publiko kung ayaw nila. Itataguyod ang mga simpleng bagay na nakikita nila. Ang respeto nga nila at malasakit sa isa't isa bilang isang love team, kundi bilang mga tao na rin. At sa mga personal nilang buhay ay nariyan sila sa isa't isa para damayan. At nang sa ganun ay mapakita nila sa buong tao kung ano talaga ang meaning ng kanilang tunay na relasyon. Lalong-lalo na sa publiko. Lalo na ang mga fans, ang mga bashers ay laging may opinyon na inaasahan at makikita nila kung ano talaga ang tunay na nangyayari sa loob man o sa likod ng kamera. Pero ang kabilang lahat ng iyon, pinatunayan na ni Alden at Maine na walang makakasira sa kanilang pinaghirapan dahil ang mga challenges na pinagdadaanan nila ngayon ay talagang kayang-kaya nila. Ang mga pagsubok ng ito ay hindi naging hadlang para mapagpatuloy lang nila kung ano ang kanilang nasimulan. Sila nga ang kanilang mga proyekto, ang kanilang mga personal na buhay. Lalong-lalo na ang hirap na dinaanan ni Alden Richards at Maine Mendoza sa simula pa lamang ay talagang nagpapakita ng endurance nila pagdating sa mga bashers na sa una pa lamang ay talagang binabanatan na sila at tila inaalis sila sa kanilang nararapat na kinalalagyan ngayon na hindi-hindi magawa dahil na rin sa inggit. Dahil alam nila na ang hadlang sa kanilang mga karera ay si Alden Richards at Maine Mendoza dahil pagdating sa mga ganitong bagay ay dyan talagang expertise ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman ay hindi nila ito matatalo.
Ngunit ngayon ang, ang pinakamahalaga sa lahat, ito ay pinatunayan na nila ng kanilang samahan ay tunay at hindi peke. Yan naman talaga ang tunay na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Hindi lang sila isang karakter na makikita mo sa T V, sa kalyeserye at sa iba't iba pang proyekto nilang ginawa, sa mga pelikula at mga commercials. Ito ay kanilang tunay na feelings. Sinabi na ni Maine Mendoza at Alden Richards ito dati, nang pinakikita nila sa publiko ay hindi lamang bunsod ng kanilang mga trabaho, kundi ito ay personal nilang feelings para sa isa't isa. Sila nga ay individual na may mga personal na nararamdaman. Ipinakikita rin nila sa atin ang relasyon nila ay hindi laging nangangailangan ng publiko. Persepsyon, dahil ito ay tunay talaga sa kanila. Ipinakikita rin nila sa atin na ang relasyon nila ay hindi lamang pang T V, ngunit ito ay nakikita sa mga pribado nilang pagsasama. Nakikita naman ito, makikita mo sa internet kung ano ang kahalagahan ng pagsasama nila sa lahat ng kakataon. Sa likod man ng kamera ay nakikita sila dito. Mas pinili nga nilang ipakita ito sa pamamagitan ng kanilang mga ginagawa sa mga proyekto nilang magkakasama at sa mga personal na pagkakataon, nagkasama sila sa harap ng publiko sa kabila ng mga katanungan at hindi pagkakaintindihan ng ilan sa mga AlDub Nation at mga bashers. Hindi nila ito pinapansin, bagkus ay pinakikita nila sa atin na wala ng iba pang mas mahalaga kung hindi ang tiwala at respeto nila sa isa't isa. Dahil sa bandang huli ay si Maine Mendoza at Alden Richards lamang ang magpapatunay kung totoo man ang kanilang relasyon. Sinabi na nila ito dati pa lamang. Kaya kung tatanungin nyo si Alden Richards at Maine Mendoza ay bagamat hindi ito nababahala, ngunit maganda pa rin na magkasundo-sundo ang buong AlDub Nation at publiko dahil alam naman natin na si Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi magpapatinag kahit kailan pa man.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!